Pautangin mo kami. Yan o. Pautang mo na, dali. So, bagong gupit oh. Dali oh. Dali oh. Dali dito. Tingnan ko nga yung gupit mo kung anong gupit yan. Ano bang tawag sa gupit na yan?
Barber, barber.
Ha?
Barber.
Barbers.
Barbell. Ganon, barbell.
Barber.
Barbell ano?
Close up mo, Barbie.
Barber.
Close up.
Ayan oh.
Close up.
Tingnan.
Tanggalin mo.
Tanggalin mo muna yan kung ano yan.
Barber Pastor.
Wow, pogi ah. Parang panlaban ah.
Barber Pastor.
<laughs> Yan oh.
Barber tayo, barber.
Na, tawag dyan? Barbers. Pautang mo na ng balot.
Ano?
Dali, pautang ako. Alam ko 15 na lang yan eh. Pag pinautang mo sa akin, gagawin ko 20. Pag ano, hindi utang 15. Dali oh.
Dali. Buo lang namin pera.
Bulang.
Yung may bigay sa amin dito eh.
Oo, may bigay sa amin dyan, 2.5.
20 lang pala. Mura ang balot.
Dali.
Mamaya namin bayaran. 20 lang.
Dali na. Ata mo, si John Wick, oh, kain ng maigi.
Pagkabariya, pagkabayad ng
Balot. Mukbang ng balot.
babalik pa kayo dito.
Ah.
May bariya ka sa 500.
Wala.
500.
Ay, wala pala eh.
Eh, pautang mo na. Dali na.
Eh, gusto namin bumili ng balot eh.
Oo.
Kaya kaya na.
Ngiting tagumpay. Paano yung ngiting tagumpay? Pati nga ang ngiting tagumpay. Dali. Ngiting tagumpay mo na. Dali na. Dito. Dali na. Oh. Ngiting tagumpay. Ang puti mo pala, oh.
Eh.
Oh.
Dapat magpapustiso pa ako.
Hindi, patingin nga ang ngipin mo pag ano, dali oh. Ganon mo nga. Malay mo sumikat ka, bumad kay Rene Requiestas.
Ayos na yan, paglaki niya, yayaman niya.
Dali oh, ganyan ka. Oo, dali oh. Ganyan ka, ngiti ka.
Masipag eh, nagtitinda.
Oo. Dali na. Alam mo, mas maputi ka pa sa akin oh.
Oh, yayaman ka paglaki mo, masipag ka kasi.
Baka pag yumaman ka, hindi mo ako pautangin.
Ba't papautahin ko kayo?
Pautangin mo, magkano naman ang pautang mo sa akin?
Ano, mga
May bariya ka ba?
Ah, may barya ka, damo, daming pera niya, no?
Dali. Oh.
O, dali oh.
Kasi dito sa amin eh.
wala akong pera eh.
Dali na.
100 lang yung sa amin dito.
Oo, dali na oh.
Wala akong pera.
Bigay.
Wala akong pera ko dyan.
Ikaw pa mawala ng pera, kadami mo eh.
Bade, oh, bili. Lahat na to.
Yo, wala.
Ngiting tagumpay yun, oh. Yun! Ang dami eh.
Dali. Bibili kami ng balot.
Oh, eh, ikaw pala madaming pera eh. Libre mo kami.
Papalitan natin.
Pero babaryahin.
Oh, dali oh. Ngiting tagumpay mo na. Tingnan ko yung buhok mo kung si anong gupit yan.
Dali.
Patingin mo na yung gupit mo.
Mamaya namin babayaran.
Oh.
Oo.
Pagbalik. May
Magkano?
Ngayon,
Ayun
barya ka ba?
nag-iisa.
oh, tingnan mo, dami mo palang pera eh.
Ayun pala, suklihan mo na lang kami.
Oo nga, suklihan mo kami.
Dali.
Oh, dali oh.
Ano, nag-iisa pare.
Mahigit mura ang balot, 20 lang oh.
Baka di yumaman.
Dali na.
Oh.
Dali na.
Panswertein.
Ano, bayad ko na? Pwede.
Bahala ka, ibayad mo.
<laughs>
Dali na oh. Magkano ba balot talaga sa tunay na buhay?
Ang tunay na buhay.
Oo. Hindi ba, alam ko eh, 2 piso lang yan eh.
Ano sinaunang panahon, 2 piso.
<laughs> Ngayon, magkano na?
2 piso, umabot yan ng 3, 14, 13, 20, 20 ngayon.
Oo. Tapos, oo. Patingin mo na ng ngipin.
Pero ngayon simulang taon na to,
Ganun ka. Hindi, ganun ka muna, ngiti ka muna, ngiti. Dali, malay mo, maging artista ka. Dali.
baka nga sa 2026, maging 26 ng balot eh.
Dali.
Uso yung ganyan yung magtitinda din nung ano, yung binato, ganyan din sa laki.
Dali, oh. Oo. Tingnan ko nga, ang buhok mo. O yan, oh, bagong gupit ka pala sa pogi eh.
Ano, parang baby ama.
Pwede kamukha mo si ano ah, Robin, Robin Amina. Robin Amina.
Ah, si
Kilala mo yan si Robin Amina. Kilala mo si Robin Amina.
Kala ko Robin Hood.
Ah.
Robin Padilla.
Robin Amina. Hindi Robin Padilla. Robin Amina. Ayan, tignan mo, tamo, papogi na maigi, oh. Dito ka marap sa akin, dito ka magpapogi.
Bali, bali, bali.
Dali, oh. Dito, dali, oh.
Ano dapat yun?
Dali, oh, dito, oh. Dito ka magpapogi, oh. Ano masasabi mo ngayon sa vlog natin? Ah. Ayun, oh, ang dami, oh.
Hmm?
Ayan, oh. Sabi mo, please subscribe, Boy Balat. Sabi niya, please subscribe, Boy Balat.
Pala.
Dali, oh.
Boy ba, ano, boy balat?
Oh, Boy Balat, dali.
Kala ko boy balat.
Dali na. Siya masasabi mo sa ano?
Ba, may hinahanap ako, nawawala.
Alin? Ano ba hinahanap mo dyan? Ngayon, ang pangalan mo, Robin Onya.
Are, nakita ko na.
Robin Aninya.
Are, nakita ko.
Ang pangalan mo ngayon, Robin Aninya.
Nakita ko na.
Ayan, ano yan?
Wedding ring.
Kanino? Sino magiging asawa mo dyan?
Special in the future.
Sino magiging asawa mo? Patingin nga, kanino mo ibibigay naman yan? Kanino mo ibibigay? Patingin mo dito.
Sa tamang taong dadating.
Sa tama eh, bakla ba o tomboy?
Siyempre babae.
Ah, akala ko ano. May bibigay daw sa singsing. Kanino? Kanino mo ibibigay? Ikaw, ang pangalan mo ngayon, Robin Aninya. Ah.
Sa special na tao.
Oo.
Dalawang balot.
Dalawang balot pa utang, bukas naman babayadan.
Ha? Dalawang balot?
Oo, bukas ang bayad ah.
Okay.
Ah. Bukas ang bayad. Yan oh.
O, paano yung dalawa ko na?
Balot. Balot daw, balot.
Wala ko yung barya.
Ano masasabi mo ngayon? Penoy ang gusto ko, hindi ayoko balot, may blood ako dyan eh. Bawal sa akin yan. Ayun oh, yung isa, nakaupo oh.
Commander.
Ayoko, ikaw na lang.
Pala to?
Hindi ako nakakain ng balot talaga. Bawal sa akin yan eh. Paano ang ngiting ano, pampapogi? Ngiting pampapogi. Ano pala mga message mo sa magiging jowa mo? Anong gusto mo sa magiging jowa mo? Dali. Ano magiging jowa mo?
Message ko sa magiging jowa ko, ano?
Oo.
Mabait, matalino, maganda, at hindi naman makinis.
Ano pa? Maganda. Makinis.
Okay lang sa akin kahit anong itsura niya. Basta,
Anong gusto mo? Malaking dede o maliit?
<laughs> depende yun, depende.
<laughs> Ano, malaki o maliit? Ah.
Depende yan, depende.
Depende. Depende sa gusto mo. Ah, eh, tignan mo, oh, talo ng talo, no? Ah.
Depende kung sino yung maging taong dadating.
Ah, darating. Please subscribe muna, Boy Balat, sabi mo.
Pa-surprise ko lang, Boy Balat.
Ah, Boy Balat. Sabi, bye-bye na.
Bye-bye, bye-bye.